Uy, saktong-sakto pa. Ganda. Oh. Uy. Pwedeng pwede. Okay. Kung nakakulong siya, pwede siyang, oh, di ba? So, bubutas lang tayo. Pero alam ko marami pa eh, di ba? Isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan oh. Tuloy natin tong ginagawa nila. Junjun, ayan oh. Tungtungan mga ka-farmer. Oh, di ba? Okay na lang. Tapos, Jomar, ayan, parang kulang talaga yung ano, no? Sanding sealer lang, ano? Magaspang pa rin, ano?
Hindi kuya, pag talaga nakasanding, aalsa yung mga ano kuya.
Mga,
May aalsa sa ano. Dapat talaga maliya yan kuya.
yung mapino lang na konti, tapos saka mo lalagyan ng gloss.
Gloss.
Yun, no? <laughs> Binubunot eh. O, ayan, oh. Okay, ilan na lang ba? Talagang mababawasan yung dalawa. Ay, yung last na ano natin, may tatlo pa siyang puputulin mga ka-farmer, yung ating biniling ano. Oh, bakit ganun? Ayun. Oo, open sesame. Ba, parang ano parang medyo ano yata ng konti. Pero okay lang yan. Hindi, oh, ayun. Tumama. Hindi kagaya nito. May pamakuan pala doon. Tumama sa pamakuan. Eto, okay lang kahit may pamakuan.
Ah, kunin ko pala yung mga pugad mga ka-farmer para makita nyo ng finished product. Uy, saktong-sakto pala. Ganda. Oh. Uy, pwedeng pwede. So ayan po ang sinasabi ko na pagka, oh, kunyari, may inakay ka na ano pa, hindi pa fully ano yung kanyang feathers na hindi mo pa pwedeng iwalay basta-basta, pwede tayo maglagay ng pugad dito sa taas, di ba? Kaya lang, ang pugad ko ay kulang. Kulang na kulang ang pugad ni ka-farmer. What is this? Ano to? First prize. Ah, kaya ano ko pala to in order. Sorry, Brotherhood. Baka nanalo ako ah. Oh. Kay Alarcon Loft TV ko pala na ano to, may raffle stub. Di ko na na-check. <laughs> Kay Brother Alan. Ayan. Brother Alan pala yun ah. Okay. Tapos, ito sana, ay dito yan. Okay. Kung nakakulong siya, pwede siyang, oh, di ba? So, bubutas lang tayo. Lulusot na yung kanyang ulo. Ayun. Pwede yan, pwede mga farmer. Yan naman eh. Oh. Ba? Kung nakakulong. Tubig, mabilis na lang. Meron pong nabibili na parang mineral water naman na nakaganon. Tapos iinom na lang siya dito sa loob. Pwede rin naman yung gano'n na lang. Ganda sana, no? Kaya lang, pagkabukas, doon na tayo magkakaproblema. May bibili naman ako na pwede rin naman siya ganito. Kaya lang, pangit, ano? Meron akong binili na rubberized. So ito, itatago natin. Pero ganyan po ang model niya. Habang sila ay nagpapares pa lang, hindi pa natin pwedeng pakawalan. For the meantime, ganyan ang setup natin. Diba? Ganda. So kulang tayo ng nest bowl na order tayo. Ilan bang nest bowl ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim lang palang nest bowl ko ah. Plus yung mga naandun, bibilangin din natin.
Ilan pa ang kulang? So 1, 2, 3, 4, 6, 12. Anong kulang?
Martilyo
Martilyo. Ayun. <laughs> Sample. Oo. Tubig na lang. Hanap pa tayo ng magandang ano ng drinker naman. Ayos ha. Itong ginagawa ni Junjun. At sabi ng ating mga alaga, malapit na tayo maglipat ng breeder. Yung mga hindi pa nangingitlog pala, no? Pwede na nating ilipat. Tapos to Jun, medyo anuhin mo ng konti na eh.
Okay.
<laughs> Delicates. Delicates. Matulis. Lagyan niya ng bakal kasi ang sabi niya, pwedeng umangat. Kaya may tornilyo din yan. Ayan o. Ano din yan. Pinutol niya lang. Papalagyan pa natin dito. Sa may gitna. Tapos dito naman. Diba? Tapos yun doon. Ayos na yan. Tingnan natin kung pwede na. Yun, talaga ang kalapati, mas gusto yung ayaw na ayaw din po nila daw yung ganitong panahon na open. Yung sinasabi ni Sir Jaime Lim na kung ang loft mo ay open tapos mahangin, nagko-cause ng stress sa ibon yung lagi silang hinahampas ng hangin. Lalo na ngayon malamig po ang hangin pagka madaling araw, ano. So istorbo yung tulog. Wala tayong cutting disc?
Ito, makita pa doon.
Flap disc pa lang na ba in order ko. Gamitin kasi, no? Yung mapapansin, wala na. Pero alam ko marami pa eh, di ba?
Ang dating disco ya?
Oo.
Meron. Ubus na oil.
Ha?
Ubus na po yun.
Aro.
Ubus na.
Lupa naman yan. Yun. Mas maganda yung luma kong nabili na ano, yung doon sa Mumors na damaged mga farmer, na China din ang may gawa pero mas less yung ano, yung hollow. Ito, oh, daming walang laman, no? Oh. Yan. Oh. Aba. Dapat pala nag-plyboard na ako. 100 lang naman ang difference. Dalangan kasi ako, sabi ko baka hindi pwede. Pwede rin naman pala, mas maganda pa. Local pa yun. Plyboard na local. 1, 2. Tapos ito na, susunod naman, kumpleto na to. Dowels na lang hinihintay. <coughs> At yung dadapuan, yun naman ang isusunod ni Dexter na ititistis yung 1/2. Tapos ito yung sinasabi kong widowhood. Widowhood mga farmer, ayan, widowhood. Lalagay natin yan doon sa ay, sobra pa pala tayong dalawa. Oh. Makakasya siguro. Maikli lang naman pala. So pwede tayo. Ating flyer section, mga ilang piraso. Apat-apat siguro, para walo. Pwede. Flyer section, apat-apat. Walo lang naman yan. Galing, oh. Binilog agad. Hindi matulis ba? Ayun, oh. Oh. Ayos. Beautiful.
<laughs> Magnet. <laughs> Ay. Kahit pala hindi na. Titirahin mo ng pinong liha.
Opo, kuya.
Bagay, ano lang yun, parang ano lang eh, no? Padaanan mo lang ng konti. Ang bira, linagay ni Dexter, tinanggal mo din pala, no? Kasi nga naman, magpipintura pa, no? Pinong liha. Ayan. O, ganyan lang. Pwede pala dito. Tig-apat na widowhood. Bali walo, apat-apat nga. So, wala na tayong ilalagay dito. Hindi na natin lalagyan to. Na tayo ilalagay dito. So, dapuan lang plus yung perch. Dapuan. Bagay, stock bird, hindi pa naman ganun karami. So, okay yun. Tapos magse-select pa tayo syempre kung alin ang maayos, diba? O nano? Ayan o, pakain muna tayo bago tayo magtapos. Nagkukumahog. Aagawan mga farmer, ayan. Okay lang pala yung ganyan. So, talagang ganyan ang buhay kalapate. Lahat naman yan makakain. Yung binili ko na kainan, stainless na, may maganda kahoy din ano, pero stainless na po ang binili ko. Kabilaan para makakain sila. So, subukan natin gawin yung ano, yung talagang nag-aagawan ano. Ganun pala dapat. Parang gutom na gutom palagi. Garalan natin yung tamang pakain. Kasi ako pa naman, spoiler sa pakain mga farmer. Sanay ako sa baboy na hanggat gusto, pakain na ng pakain. So, kalapati pala controlled. Sa umaga daw ay konti lang, and then sa hapon mas marami. Yan po yung mga naano natin na napapanood na mga tinuturo nila.
Tingnan natin kung ano maging effective. One time feeding, pwede rin naman. Oh, one time feeding pwede. Tinamad na akong magpurga ng paisa-isa. <laughs> Alam niyo yung ginamit ko, bastonero. <laughs> Pwede rin naman, may nakita akong sa vlog na yun ang ginagamit ano, sa manok. Sana tama yung ginawa ko. So ayun, bastonero ang pinangpurga natin. Para maramihan, nahirap kasi, oh, huliin mo isa-isa, may stress pa. Kaya ngayon ang sabi ko, yung supplement, maganda sana sa tubig na lang hinahalo at sa feeds. Ayoko na ng mayat maya sinusubuan sila isa-isa. Pero syempre yung mga inakay, yung kailangan din natin subuan yon dahil yung mga Calciplus, mga ganon. Tapos pwede tayong mag-dry ng ayun, malunggay. Bibili ako ng miller pang giling ng dahon. So ayun, magda-dry po tayo niyan. Tapos sa air dry lang. Iwan mo ng mga 2 araw sa isang tabi. And then pagka winagwag nyo yon, malalaglag na yung mga dahon. Yun po yung proper way. Huwag niyo pong papaarawan dahil masisira yung mga nutrients. Yun ang sabi nila ha. Di po ako nagano nun. Yun ang tinuturo din nila. Huwag daw sun dry. Air dry lang. Mamaya paparodahin natin to. Excited na excited mga farmer. Magronda! Uy, uy, mga tamaders. Sige na, yun, bumibira na din yung ano, mga farmer ha. Medyo slow ano to ha. Slow ano lang. Pero rumoronda na din yung ating young bird na kapatid ni Bulots, mga farmer. Parang may dumapo agad ah. Iba yon, iba, iba. Yan. Ano, yung iba ayaw na. Ano? Bulutong di na lumabas. Ano, iba ayaw na. Sabi nila wag daw pipilitin para hindi ano. Yun. May humirit pang isa. Oh. Iba ayaw na. Mahangin mga farmer. Yan po ang disadvantage ng open loft na ganito. Kasi kagaya niya, yung amihan naka-face po dito yung hangin galing dito. So sapul na sapul po sila. Yung one eye cold ay mayat maya yan. Yan po yung iniiwasan ko, kaya ako ay nagpakulong ng pinacover ko po ng Palochina, kinover ko yung ating loft, ano, kasi iniisip ko na ayun nga, ayoko silang ma-direct hit ng malakas na hangin kasi it added stress nga daw sa ating mga kalapate. Lalo na pagkagabi na, syempre nagpapahinga na sila. So hinahampas sila ng hinahampas ng hangin. Oh, lalo na kung may bagyo-bagyo pa, ako mas delikado. At least ano sila, may aviary naman. So malaking tulong na din po 'yun pagka gusto nilang magbilad, pagka ano, di bilad sila. So ayun. Apla. Ah. Oh, ayaw. Kumusta ka na? Pilay-pilay ka pa rin, ha? Sana makarecover pa din yan mga farmer. Awa naman ako. Ayoko na maikal. Diba? So yung iba, mga napapanood ko, eh, kinakal na po nila, pero ako naman as much as possible, buhay pa rin yan, di ba? Eh, save natin. Kahit sabihin mong kumakain, di ba? Okay lang yan. Meron akong lovebirds na walang paa, umabot ng 3 years ba bago mamatay. <laughs> Pinapakain ko lang ng pinapakain yan. Naalala ko yun. Yan lagi ko nakukwento, yung nakapag-breed ako nung una na magkapatid, naglabas po ng walang paa. O yun lang. Ayun, balikan natin yung Pigeon Loft bago tayo magtapos. At gusto kong batiin pala, ayan, kung nanonood si Alvin Transfiguracion. Ayan, brother, Pagadian. Galing po siya sa ano, taga Pagadian. Hope to see you. Ba, God willing, kita tayo. At si Tita Ligaya, Tita Ligaya Lim. Kumusta po kayo, tita? Ayun. Lagi naman siyang nanonood. Uy, mga ano natin, oh, nandito na yung mga pachoy-choy natin. <laughs> Uy, inabot na tayo ng dilim. Ayan, madilim na mga ka-farmer. Ayan. Saan ba tayo magpapailaw? Dito? Saan ba? Yun, dito. Tapos pailaw tayo dito. Ayan. Nalagyan natin ng tubig. Tapos, ayan yung ating breeder. O, ito yung sinasabi ko, kahit gabi na, pwede tayo mag-vlog dito at silipin natin yung ating mga alaga. Yan. O, mga naano na pala ni Nel Nel. Oh. Naka, ano na, nakapako na na. Yuh! <laughs> I think, tingnan natin. Kailangan ko pa palang bumili ng ganito. Ilang piraso pa. Add to cart tayo.
Ayos na. Tapos si Jones ay ang ginagawa niya dito. Ayan, nilihan niya na ng konti yung sinanding sealer. Tapos gloss na lang yan mga farmer. Okay na tayo bukas. Baka dumating na yung ating dowels na hinihintay sa wakas. Ayan, baka kung napadala na ng Sunday kahapon, most likely ay naandito na yon bukas. Tapos bukas pwede na tayong maglipat. Unti-unti. Yan lang, kailangan nating pa butasan ito mga ka-farmer. Ayan, bubutas tayo. Siyempre, ayan, dito. Bubutas tayo. Gawa ng ito. Plus yung tubig. Ang ganda sana, oh. Perfect na to, ah. Oh. Perfect na sana kung paano ba to? Ayan, perfect na sana siya. Wala nang alisan to, mga ka-farmer. Asan ba to? Ayan. Hirap ah. Ayan, basta yan, naka-hook na yan dyan. Kung ito lang sana mabubuksan. Hati. Kaya lang sabi ni Papa Yam, mahihirapan tayo dahil maglalagay tayo ng ano sa gitna. So, yun ang matrabaho. Ang hinabol ko naman, sabi ko mapabilis na yung trabaho. Kasi kung dito hahatiin mo, di ba? Isang pisngi lang ang maganda sana. Kaya lang, baka po abutin tayo ng siyam-siyam. Okay na rin naman yan kasi mostly naman po ay bubuksan natin ito. May naisip naman na po ako na standby dito na sa gilid lang na rubberized na mabigat siya na lalagyan mo ng pagkain. Tapos yung tubig naman, lagay na lang natin dito somewhere. Matututo naman silang uminom pagka... Pero ito, kailangan natin magbutas. Tapos yun butas din. Just in case na ano muna sila, nakakulong, may nagliligawan at pinapares mo muna, ay may tubig at pagkain. So, ayan, okay na tayo. So, ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat. Malapit na tayo. Ayan, magandang buhay!